Mga bossing, nandito na kami sa may Sarangani at dito kami natirikan. Actually, hindi siya tumirik kanina eh. Nag-overheat kasi mahina yung fan. Kita mo nga naman, naglambing ng todo. Yan, parang may senyales ah, kasi yung N sixteen dapat dadalhin ko, Grandeur. Kaya lang, nung isang araw, biglang na pothole, pumutok yung isang gulong. Ngayon naman, itong dinala ko at nag-overheat dahil mahina yung kanyang isang fan. Ngayon lang nagkataon, humina yung kanyang fan. So, ni-rewire ko muna, nirekta ko muna. Bale, hindi po ina-advise ang rekta, pero sa mga gantong sitwasyon, kailangan natin siyang irekta. At ang gulo-gulo na rin ng wiring niya, kailangan nang ayusin to. Ay, naglambing talaga. And nung naayos na po yan, aandar na sana ako, bigla naman bumigay ang kanyang fuel pump. Actually, hindi bumigay, walang supply. At yan, trinoubleshoot ko mga bossing. Buti na lang din, meron tayong extra. Lagi akong meron baon nito eh. Kaya lang, okay pa yung kanyang fuel pump eh. Nirekta ko. At ang nahanap ko pong problema ay kulang sa voltage supply sa terminal socket ng fuel pump. Yan, kinakapos. Ito, itetest natin mga bossing. Buti lagi tayong may dalang test light. Yan, kanina, ang hina ng supply dito sa may terminal niya nung fuel pump. Ito po yung kanyang positive. Ba, nawala. Naka-key on ba? Ang mga, ayan. Malakas na. Kanina halos walang ilaw to, kaya hindi po talaga aandar yon. At may negative naman siya. Yan, inaayos ko na rin yung ground niya. Ang naging problema niya mga bossing ay naglo-loose connection dito po sa dugtungan niya dito. Ayan o, na-repair na rin to dati o. At kailangan po talaga pagka nag-aayos tayo ng ganito, tight po talaga yung pagkakalagay natin ng mga wires para hindi mag-loose connection at hindi mag-init. So iaayos natin maigi para hindi na humina yung kanyang supply. Nag-video po ako nito at in-upload ko po para malaman nyo po na hindi exempted ang mga mekaniko o yung mga gumagawa sa mga ganitong pagkakataon na biglang may nasisira sa sasakyan habang bumabiyahe. At para malaman nyo din po gaano kahalaga na may alam tayo sa troubleshooting kahit ano pa man po yung sasakyan natin, bago yan, modelo yan, o luma yan. Kailangan po talaga eh, may knowledge tayo sa pagto-troubleshoot. Kahit mga basic lang po, kaya napakahalaga po na suportahan din natin yung mga nagsishare ng kaalaman nila, yung mga mekaniko po na nagbablog. Dahil malaking tulong po yung mga nasishare nila sa atin. Hindi rin po basta-basta mag-vlog. Napakahirap pong mag-edit at saka napakahirap pong mag-explain. Kaya sa mga walang ginawa kundi mambash, eh, make the world a better place po. Mag-share na lang kayo ng kaalaman ninyo, lalo na po yung mga gumagawa na rin talaga ng sasakyan, para at least marami tayong matulungan. Ini-encourage ko nga po pala yung mga gustong mag-D I Y, yung mga naka-follow sa akin, sa mga iba pang mekaniko na vlogger. Ibig sabihin po niyan, gusto niyo po talagang matuto. So ina-advise ko po na talagang unti-unti nyo na nang ipon yung mga gamit ninyo.
Napakahalaga na may mga baon kayo laging tools para sa mga ganitong sitwasyon po. So eto, titignan po natin kung meron ng supply at kung aandar na ang fuel pump. Meron naman tayong dala, so check muna natin to. Kung talagang ayaw pa rin, kahit may supply na, uh, yun yung time po na kailangan natin palitan yung fuel pump. Baka ano no. Sige nga no. On. Oo, tignan natin kung may pressure mga boss. Ano yun lang natin. Takpan natin to. Dito yung kanyang ano eh, yung supply. Okay. Oops, lakas na. Okay na. Kanina wala eh. Good job. So okay na po siya. So sisiguraduhin muna natin na magiging okay na to. <laughs> Ang bait, diba? Ayan, napakahalaga po na may nalalaman tayo sa mga sasakyan natin, lalo na po, lalo na po kung mga E F I. Yan, kasi electrical yan, electronics po yan. Yung mga ito naman po, mga basic lang po ito na kailangan natin pag-aralan. Mas mainam po talaga na may nalalaman tayo kahit sa basic troubleshooting lang po. Hindi po pwedeng drive-drive lang tayo. Kung malapitan lang, okay lang po. Kaya lang syempre, minsan, syempre pag may sasakyan tayo, kailangan din na gusto rin natin na nadadrive natin ng malayo. Lalo na pagka bago pa, di ba? Pero hindi natin po masasabi ang mga ganitong pagkakataon. Parang yung isa, tumigil yung rod fan. Hindi naman tumigil, humina. So palitin na yung motor. Yan. So kailangan alam natin yung mga basic na gagawin dyan pag ganyan po. Tutuloy lang po kami sa ano namin, sa destinasyon namin. And pagbalik po ng Davao, aayusin ko na yung wiring nito. And diretso na po repaint ito. So ito lang po yung gusto kong i-share sa inyo. Again, hindi po dahil luma na yung auto kung ano man, pero syempre, mas kampante tayo kung bago kasi nga bukod sa alam natin na bago, eh hindi pa bugbog yung mga parts niya. Yun nga lang, again, sa mga bago, hindi rin natin masasabi dahil mass production po ngayon. So yung mga parts din po niya ay hindi natin alam kung gaano ang itatagal. Mas maganda pa rin po talaga na meron tayong alam sa basic troubleshooting kung magsasasakyan tayo. So yan po, itatry na namin and tignan natin kung aandar na siya. Try mo na. Naglobat na po yung phone kanina kaya hindi ko na nakuha na ng video yung pagpapastart ng sasakyan. At kasama na po namin yung mga kasentras natin dito sa South Cotabato at papunta na po kami dun sa Maasim, Sarangani kung saan kami mag-swimming, mag-overnight po kami. So ayan po, maraming maraming salamat po, Nav Customs.